Hindi nga nasubaybayan ni Anthony ang pagbubuntis ko. Pero ngayong nandito na si Baby Audrey, mukhang magbabago na ang lahat.
Pangako, be, na magiging responsableng tatay ako sa inyo. Para sa inyo ni baby. Natatanda mo ba ibig sabihin itong singsing na to? Walang iwanan. Na kahit anong mangyari, mamahalin at aalagaan kita habang buhay.
Oh, bawas ka na sa kakadota ah.
<laughs> Mga once a week na lang.
Bakit ngumingiti ka dyan? Sino na naman ba yan?
Wala, si paring Tom lang. Sira ulo talaga to. <laughs> O sige, una na ako ha. Bye-bye. Bye, baby.
Hanggang isang araw... Hello, B. Saan mo ba kasi iniwan yung phone mo? Ah, ito nakita ko na. Sige, antayin na lang kita dito. Bye. Pareng Tom?
Hi, baby! Di ka na nag-reply kagabi. I miss you. Hello? Si Maika to. Hello? Baby? Baby?
Manloloko. Napuno na ako kaya ako nang bumitiw. Nakipaghiwalay ako.
Naku, Papa Dudut, nahuli ka agad.
Ang tamang term dyan ay isip bata pa siya. Hindi pa siya ready for relationship.
Oo.
Yan.
Halika na rito at makipagkwentuhan sa amin, 22 years old, Giselle Bartolaso.
Hi! Good evening po.
Oh, very pretty. Hi, Giselle.
Hello po.
I'm Jean. Si Papa Dudut. Ang lamig naman ng kamay mo, Iya.
Hello.
Are you okay?
Yes po.
Giniginaw.
Oo.
<laughs>
Sige. Relax ka lang, ha? Ayan. Talaga bang addict sa computer games itong si Anthony?
Yes po, sobra talaga. Yung tipo na gabi-gabi po, kailangan talagang hindi pwede siyang umabsent sa computer shop po.
Everyday yan? Ilang oras siya naglalaro sa isang araw?
Yes po. Minimum of 3 hours siguro po.
Ah, talaga? Ay, ang pinakamatagal?
8 hours?
Oh my gosh, tuloy-tuloy yun.
Yes po.
Anong trabaho niya?
Student lang din po siya eh.
Estudyante, so hindi nagtatrabaho.
Opo. Hindi po.
So paano yan? May baby na kayong dalawa. Wala siyang work.
Bali, nung time po na nagbubuntis kasi ko, may sideline-sideline po ako. Mahilig po kasi akong sumideline yung mga...
So ikaw ang nagtatrabaho.
Yes po.
Anong trabaho mo?
Yung seller po, online seller po kasi ko.
Ah, okay.
Yes.
Ikwento mo nga sa amin yung promise. Yung patingin nga, suot mo ba?
Ay, ito po.
Ano nakalagay?
Anthony 07 po.
Bakit Anthony 07?
Siya po kasi yung nagbigay sa akin nito. So, bali, 6 months po kami nun. Sabi po kasi, pag suot ko daw po to, tas hindi yung pangalan niya, every time na dala-dala ko, kahit saan kasama ko raw po siya. Po.
At meron din siya na pangalan mo naman na nakalagay.
Meron din po siya.
Ano nakalagay, Giselle?
Yes po. Giselle 07.
Pinakita sa ating love scene na nakipaghiwalay ka kay Anthony matapos mo malamang may third party. Kahit pa kapapanganak mo pa lang, diba, sa baby, baby girl ninyo.
Opo.
Ano ang mga sumunod na nangyari?
After po nun, nagkaayos pa naman po kami. Nung nahuli ko nga po siya sa Facebook na may ka-message po siya na, "Girl, may mga I miss you, hindi mo ba ako namimiss? Busy ka ba?" Tapos sabihin ng girl, "Hindi, ikaw busy ka ba?" Tapos sabihin niya, "Hindi naman ako nawawala ng time para sa'yo eh."